Q R code, ang lalabas po doon, hindi na yung pangalan ng mga bot, bo, babalo, ng mga kandidato na kanila pong binoto. Lalabas po dyan ay machine readable codes ng lahat ng kandidato.
Siguraduhin mo lang ha, na totoo yan.
Bakit? Hindi po talaga namin bibigay yung mismong, uh, uh, pangalan pagkatapos ma-cast kasi pwedeng gamitin sa vote buying.
Pagkatapusan sa ano, baka lahat ng ano sa inyo na.
Alam mo, sana in-explain nyo yan nung una.
Sana lang naman.
Hindi kasi klaro eh. At saka sana walang pangalan. Ang daming question eh.
Bakit may pangalan?
Una-una, kaduda-duda na nga yung online. Ibig sabihin, dun pa lang sa pag-online, marami na sa ating mga kababayang O F W, medyo nagdududa na. Kasi alam naman natin, ang dali ma-hack sa Pilipinas. Eh yun yung mga department, uh, uh, departamento sa Pilipinas eh, government department. Nahahack eh. Yan pa kaya. So yan, eto hindi ko sinasabing totoo. Okay? Pero yung duda na andun na. Yung duda ng tao na andun na.
Totoo naman.
Tapos, sana man lang pinaliwanag yun nung una bago nagsimula ang botahan, botohan, hindi nyo din pinaliwanag. Tapos ngayon, merong ibang pangalang lalabas. Eh di sana code na lang.
Oo.
Kasi yung palusot na, sorry ah, pasensya ka na, Comelec Chairman, yung palusot na i- iba yung pangalan, bakit? Pero bakit yun yung pangalan lumalabas? Hindi ba pwedeng wala na lang lumabas sa pangalan kung ang purpose pala ay itago yung, yung mga binoto?
Oo nga.
Bakit yun ang lumalabas?
Ay nako, Garcia.
There is something wrong. Ano, ay, yun, yun lang yung sa akin yun eh.
Yang palusot mo, alam mo ba?
Kasi the purpose eh para hindi nga mabenta daw yung boto mo, hindi ma-screenshot.
Naalang yan sa ano mo, lalamunan mo. Yung utak mo, wala.
Tapos ibebenta mo ngayon doon sa, oh, di ba? Ganon.
Bisit ka, Garcia.
Oh, eh, but still, eh di sana wala na nga pangalan.
Klaruhin mo yan. Baka sakala mo, pagdating ng panahon, hindi kami aalma.
Eh bakit may pangalan? Ang labo naman, sir. Nung palusot natin, medyo nagduda na nga ang tao.
Aalma kami.
Mas lalong kaduda-duda pa itong ginawa ninyo.
Kaya nga eh.
Uh, pangalan pagkatapos ma-cast kasi pwedeng gamitin sa vote buying.
Sus Mariosep mo, Garcia.
Ayon pa kay Comelec Chairman George Garcia, random ang mga pangalan sa Q R code.
Palusot mo, gago. Ha!
Hindi raw ibig sabihin na sila ang mga binoto sa balota.
Random.
Pwede naman daw ma-check kung tama ang nabilang ng mga boto sa halos eighty posts ng Comelec sa ibang bansa.
Klaruhin mo lang talaga, klaruhin mo lang talaga, Garcia. Ikaw ang man, mag-ano niyan, sa kahuli-hulihan.
Pero magagawa lang yan matapos ang botohan sa May twelve.
Mananagot, gago ka.
Ang resibo ay hanggang dyan lang sa loob ng presinto at ito ay idedeposito sa ating ballot box.
Sana lang naman, sana.
Kahit sa araw ng eleksyon, yung mga resibo natin, may meron po siyang Q R code.
Ha.
Kahit subukan po ng mga botante na, na barilin nyo ng cellphone nila o i-capture, wala po silang makukuha din doon.
O kasi na, nilagay ninyo ay ano, yung panggagancho ninyo.
Hindi po sila otorisado, hindi natin talaga yon papayagan kasi nga paglabas, mapapakita nila yung uh, picture ng, uh, sa Q R code at pagkatapos pwedeng gawing basihan ng vote buying. Hindi mo nga pinayagan maglabas ng resibo eh. Pinayagan mo na magpicture.
Ang election watchdogs na NAMFREL at P P C R V magkakaroon din daw ng sariling beripikasyon ng mga botong nakapaloob sa mga encrypted Q R code.
Gago ka talaga ha.
Sabi ng COMELEC, normal namang magkaroon ng agam-agam ang mga Pinoy sa ibang bansa, lalo't ito ang unang beses na nagsasagawa ng online voting.
Talaga kasi mambubudol kayo eh. Yang nasa gobyerno ngayon, mambubudol.
Pero wag daw sana itong maging dahilan para hindi na sila bumoto.
Manggagancho. Wala nang gawang tama.
Inaasahan ng COMELEC na hindi bababa sa fifty-five percent ng one point two million registered overseas voters ang mga boboto ngayong taon.
Puro na lang kabulastugan. Ano ba? Ikaw Garcia, ikaw ang head dyan. Huwag mong sabihin na mabudol mo ang mga Pilipino.
Pero sa kasalukuyan, nasa fifty-five thousand pa lang ang
Lahat-lahat na kami. Wala kang hiya.
Grabe, no?
nalahok sa internet voting.
Eh, paano nga kasi?
Hmm.
Ay, nako.
Galit na kami sa ginagawa niyo.
Ewan. Ewan ko ah, sorry ah, pero medyo palpak talaga eh. Mas lalo tuloy ano eh, kaduda-duda talaga yung ginawa ninyo eh.
Mm, talaga.
Solusyonan nyo yan. Dapat nung una pa lang talagang itinuro nyo na na maayos.
Sinasabi na ninyo.
Wala akong narinig na na, O- na O F W na nagsasabing maayos yung uh, botohan ngayon.
Wala kayong sinasabi. Kung hindi kayo mahuli, kung walang magreklamo, hindi din kayo mag, magbigay ng ano, eksplanasyon.
O lagi, madaming nagrereklamo sa akin. Sabi ko nga, anong gagawin ko? Hindi man ako parte ng COMELEC. I mean, sorry ha. Ang dami nagrereklamo sa akin eh. Wala man ako magawa. Hindi naman ako parte ng COMELEC. Hindi, hindi naman nag, hindi man lang pinaliwanag ng COMELEC. Wala talaga.
Hinikayat din ng palasyo ang mga O F W na makiisa sa botohan.
Hay nako, wag na.
Yan po ay karapatan po talaga nila.
Bakit ba tinatanong yan si attorney?
Dito po yan ay
Bakit tinatanong ka, attorney, ano, Kulelat?
<laughs>
<laughs>
Yan yung pinakasablay na public official.
Bibig.
Yan yung talagang sablay sobra.
Kaya nga eh, bakit ba yan nandyan?
Sagad sa kasablayan to. No? Yung mga sagot niya, pang ewan, pantanga lang eh.
Siya na yung nagsablay sa ano, gobyerno.
Sorry ah, pero that's the truth.
Isa lang yan eh. Tanga-tanga.
mapapakita ang kanilang boses. Bumoto po kayo ng nararapat.
Hmm.
Bumoto po mula sa puso.
Kahit paanong botong gagawin na namin, tapos, ano, binubudol nyo yung mga boto namin, akala mo.
Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong o dahil kayo'y nabayaran, kundi bot-, iboto niyo po ang mga taong nararapat.
Huh.
Nagbabalik.
Mga sagot niya, pang simple, no? Hindi mo maintindihan na naging abogado, no?
Kaya nga. Manda. Gagugaguhan lang tong gobyerno na to eh.
That's the best of the best.
Huh.